Ayan guys, so for today's video na naman tayo ulit. Hala. So ngayon ay may aanin na naman ako sa inyo. So nawalaan na naman kami ng ano, ng kuryente. Hala. Ayan na naman. So kasi nung hindi to naka-video, ano, bigla na lang ulit nag, na, na, ano, nagmata yung ano namin, ilaw namin. Ayan. Ano ba yan, no? Nawala na naman kami ng kuryente. Ayan guys, oh. Baka yata na ano, kasi nasunog yung ano namin, yung kuryente namin. Nasunog lang. Ayan, nagagaling, nagagaling sa wire. Hmm. Yan, so nawalaan na naman kami ng kuryente kasi nung sa isa kong video eh, nabinidyoan ko lang yung kandila. Na ano, nan, nandun si Tito na ano nung umuulan. O, nawalan din kami ng kuryente pero nagkaroon na kami. So ngayon ayan na naman guys. Nawala na naman kami ng kuryente. So alas diyes ng ano ng gabi nawalan kami ng kuryente. So hindi ko kasi alam guys kung depende nga lang kung magkakaroon kami ng ano kuryente mga alas onse o mga alas dose ng madaling araw. Oh, yan, ano ba yan guys, no? So ano ngayon, June twelve. Yan, it's Thursday ulit ngayon. So ngayon ay mal, ano, ah, maligayang ano sa inyo guys, maligayang Independence Day sa inyo lahat guys. Ayan. So ngayon ay ano ngayon guys eh, Independence Day. Ayan. Independence Day ngayon guys. Naki-, kasi nakita ko sa kalin-, ano, sa kalendaryo, ano, June twelve. Oh, nakita ko ang nakabasa doon ay ano, ah, Independence Day. Yun. So nawalan kami ng kuryente ngayon guys. Hala. So malapit na rin kasi yung ano namin guys, ipasukan namin. Apat na araw na lang o tatlong araw na lang guys. Kasi bukas, June thirteen bukas. So tatlong araw na lang, fourteen, fifteen, sixteen. Oh. Pang umaga na yung ano ko, pasok ko. Ayan, kasi dati nga lang eh, nung maliit ako, pang umaga pa lang yung pasok ko, hindi ako nahirapan natulog. Hindi ako mahirapan, ayan, hindi ako mahirapan matulog guys. Yan, kasi ngayon ay ano na, pang umaga na ulit ang susunod. Yan, so ako nandito ngayon sa ano, sa kwarto, sa may taas lang. Ayan. So medyo hindi ko na sa inyo in-upload yung saranggola na kulay dilaw ko na pinalipad ko doon at saka pinakita ko pa sa inyo. So yeah, in-upload ko na lang din yun sa Facebook. So kasi sa Facebook din guys ay nag-a-upload na rin ako ng mga videos ko. Oh, sa Facebook na, nagkakaroon na rin ako ng Facebook.
O, na, na video. Ayan. So ito na lang guys, ay i-upload ko na lang to sa YouTube. So wag na rin i-upload to sa Facebook. Hmm, meron din akong Facebook eh, pero wala akong TikTok. Meron akong Facebook. Ayan guys. Tsaka nawala na naman kami ng wifi. Kaya pinatay ko na muna yung wifi. Kaya ano, para maka ano tayo. Ayan. So ayan guys. Na natin sa baba. So wala ring ilaw sa baba. Ayan. Hmm, wala rin kami ng ilaw sa baba. So sana nga lang guys, mag-pray tayo para magkaroon na tayo ng ano <clears throat> ng kuryente. Kasi dahil nasunog lang yung kuryente. So hintay-hintay na lang natin guys, inaayos pa yung kuryente dun sa labas. Ayan guys, hindi nyo nakikita yung orasan namin. Ayan, so mag-aalas ano na ngayon, aalas onse na ngayon guys. Ayan, ang ibig sabihin niyan ay yung twelve na yan ay nagsisimula yan sa ano, sa ano yung minute hand kasi na yan guys, yung minute hand nagtatapos yan sa sixty minutes. O tsaka yung hour end na yan guys, nakatutok yan sa ano, sa may eleven. Ibig sabihin yan, yung minute hand nasa twelve na, tapos yung hour hand nasa eleven. Ayun, ibig sabihin nun sakto eleven o'clock na. Ayan. So ayun yung ibig sabihin. So ang ibig sabihin naman ng number one, kasi ayun yung, ayan yung pinag-aaralan namin eh sa school. Ang ingay-ingay pa ng airplane, nakakainis. Ayan, ayan yung pinag-aaralan namin sa school, yung time. So ito kasi ang gagawin natin, yung one, five yan. Yung two, ano yan, ten. Tapos yung three, fifteen. Yung four, twenty. Tapos yung five, twenty-five. Yung six, thirty. Yung seven, thirty-five. Yung eight, forty. Yung nine, forty-five. ten ay ano naman yan, ah, fifty. eleven, fifty-five. twelve, sixty. Ibig sabihin sixty minutes yung ano. Tsaka yun yung second hand naman, ano, mabilis kumilos yan. Ayan, umiikot siya. O, yung second hand, pag nakapunta na yan sa ano, sa twelve, ibig sabihin gagalaw rin yung minute hand para makapunta. So ibig sabihin ng oras niyan ay ano na, ay eleven or ten. Ayan, eleven or ten na yan. Ibig sabihin yan, tama tayo guys, tama. Nakita ko rin dito sa cellphone ko, eleven or ten na rin ng ano, ng gabi. Ayan, so tama tayo guys. Tama yung relo natin, no.
Ayan yung orasan namin. Tuwing nagigising ako, ayan na. Bayon lang.